Sorry lang. May swimming pool sa loob ba yun, oh? Anong tawag yan? Ah, disco pool. Ayan, disco pool, oh. Oh. ten P M hanggang three A M pa to. Kaso, pwede ka mag-TikTok dyan, ah. Oh, ayan, dahil nila pumapasok, oh.
Bata break time nyo eh.
Sasayaw lang, tapos manunood. Oh, maliligo. Bawal na nakatsinelas, tapos dapat talaga nakatrunks lang.
Boss, may vlog kami ng ano, swimming attire.
Okay, swimming attire. Oh, ayan, naka-swimming attire sila, oh.
Kailangan may swimming attire ka.
Oo. Naka-swimming attire, yan, sinasabi nila, no?
May swimming attire.
Oh, yung ganitong suot, di pwede. Di pwede to. Yan, naka-swimming attire. Yung pinaka-swimming attire nila, ayan, oh. Ayan. Ay, yung pumasok, ma'am. Para masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming attire lang sila. Ay, sorry. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras ka dyan. Hanggat kaya mo. O, di ba? Yun. O, kailangan pag pumasok dyan, nakaano ka. Hindi ka pwedeng pumasok dyan na hindi ka naka-bathing suit. Ay, oh. Yung diskuhan nila dito, hindi ka pwedeng pumasok na hindi ka naka-bathing suit. Kaya nakahubad sila lahat. Di ba? Bawal. Dapat, dapat naka, ano, naka-bathing suit, no? Hindi, naka-trunks. Ganyan, naka-trunks. Yan.
Tanggalan natin sounds to ah. Grabe, rakrakan, grabe. Ayan oh. As in, ano talaga. Ah, may swimming pool sa loob. Eh, may swimming pool sa loob yan. May swimming pool sa loob. Ayan. Kasi ang mangyayari dyan, ayan oh, tambak-tambak na eh. Ito, madami na naman. Yung iba mga ano, ano, bakit nawala na ng tao? Oh. Guys, sabihin nyo lang, ano, eighteen na kayo. eighteen. <laughs> Oh, grabing ingay sa loob. Grabing ingay sa loob. Oh. Oy, shout out dyan sa mga bagong dating, ha? <clears throat> Hindi nyo naman na-check na eh kung bata o matanda eh, oh. Dire-diretso na eh, di ba? Mga bata pa yan, mga yun eh. Di ba? Hindi na yan ma-check eh. Ano, sumabay kayo sa marami kung mga bata pa kayo para hindi kayo ma-check. Ay, bawal yan. Bawal pa rin yan, no? Tingnan nyo, tingnan nyo. Bawal pa rin yan. Taga dito ka lang, kuya. Taga saan ka? Nag-swimming din kayo? Ay, pumasok si ate. Kaya pwede na, pwede na yung mga ganon yan. Ah, pwede na, pwede na. Trunks nga naman yan. Ay, may mga dumarating pa, oh. Okay. Yun, oh, shout out, no? Taga saan ba kayo? Taga saan kayo? <laughs> Taga dito lang ba kayo? Dito naman, dito naman sa kabila. So, hindi natin na videoan. Shout out. Yung damit nyo, may damit pa ba kayo dyan? Ayun, oh. Hindi na makilala. Dito yung mga damit, oh. Pili na kayo doon. <laughs> Yung mga damit, pili na kayo doon. Ala, iwan. Wag na, wag na kayo mag-iwan dyan. Ay, sorry.